Natin sa pagbabasa natin ng hashtag i-tweet kasi meron din siyang Twitter account.
Bakit hindi? Yo!
Pero, siya rin muna bago siya mag-promote ng kanyang album na number one ngayon.
Aha. Woohoo!
Siyempre pa, pasagutin din natin siya. Bakit kasi Morissette Amon in the house!
Bakit?
Hello!
Woohoo!
Hey, mga kamorkada! Magandang gabi po sa inyong lahat.
Bakit kasi ang ganda ng boses mo? Anong ginagawa mo nung bata ka?
Charot.
Hindi ka ba kumakain ng ice cream? Never ka ba pinakain ng ice cream ni Lola? Ng mommy mo?
<laughs> Um, ano, ano, practice every night actually.
Ice...
Practice.
Simula pa nung bata ka?
Paano, hindi, paano yung practice every night?
Oo.
Kumakanta-kanta ka
Oo.
Di parang kasi, syempre nag-aaral po ako.
talaga sa gabi?
So, after ako mag-aaral, pag, pagdating ng bahay, after mag-assignment, ayan, mga one hour akong pinapakanta na pinapakanta.
One hour?
Oh.
Nako,
Hindi naman sa dagat.
Mga one
gagawin ko yan kay Sab. Gawin natin yan kay Julian tsaka kay Sab.
Hindi, kasi si, hindi kasi si, ano, 'di ba, si, si Regine, alam natin sa dagat.
Oo. Oo.
Opo.
Ikaw, wala ka bang gano'n na, hindi, sa drum.
Wala pong dagat sa ano, <laughs> sa, sa, dra- sa
Basta sa bahay lang, pinapakanta.
Drum ng tubig.
bahay lang.
O, ayan na, mga magulang pong nakikinig ngayon, ang practice po ni Morissette Amon nung siya ay bata, eh, araw-araw daw, one hour pagdating galing ng school, kanta-kanta na.
One hour. Mm.
Kung ano-ano lang talaga kinakanta mo.
Oo. Oo, para lang ma-stretch yung
Bahay,
Ano yung
boses.
kubo, mga ganun.
Mm.
unang-unang, ano yung unang-unang kantang napag-ara, oo, pinak, pinakanta sa'yo?
Pinakanta sa'yo.
Pinakanta talaga sa akin na pinag-aral. Yung,
Or yung nakabisado mo.
ay, um, You Are My Song po, ni Miss Reg.
Hmm.
Ay, so ang ang uh, inspiration mo rin is none other than Miss Regine Velasquez.
Ah, of course, the Songbird po.
How about international?
International, si Jessie J. Ngayon, siya talaga yung pinapakinggan ko.
Wow, dati, puro ngayon parang Ariana Grande.
Jessie James? Lalaki yun ah.
Jessie J, iba yon.
Ah.
<laughs> Jessie J.
Parang kasi puro, puro ngayon, puro Ariana Grande, di ba? Pero like mo rin siya, hindi masyado.
Apo. Like ko din siya. Actually, pinapakinggan ko rin talaga yung music niya para yung feel na R and B.
Pero mas more on, mas more on Jessie J ka.
Oo, yung angas, yung ganun-ganun.
Grabe to. Badge, I don't know kung naabutan mo siya last Christmas party natin.
Jessie J.
She was there and she sang. My God, kinalabutan lahat ng tao.
Hindi ko yata naabutan.
Pwede mo bang isample yung kinanta mo, kahit chorus lang, nung Christmas party po
Sayang.
Ano nga ba yun?
ng, ng, ng uh, Manila Radio Division at ng buong Star Music? Kumanta ka. Ay, ay, ay.
Um, Bang Bang ba yun?
Nene, yon, bang, bang!
Bang Bang!
Kakantahin ko pa eh, no?
<laughs> Ah, sige.
Sample lang, kahit chorus lang. Ay, ito, paparinig niya sa inyo, guys, ang ganda ng kanyang tinig, kung ba't maraming nangilabot nung Christmas
Charot.
Wow.
party namin nun.
Bong. Sige.
Morissette Amon.
She got a body like an hourglass, and I'ma give it to you all the time. She got a booty like a Cadillac, and I'ma send you into overdrive. Oh, yeah. Bang, bang into the room. I know you want it. Bang, bang all over you. I'll let you have it. Wait a minute, let me take you there. Wait a minute till you oh, yeah.
Wow, nakanganga na lang kaming dalawa sa'yo ni Baji.
Wow.
Nakakaloka ka, girl. Galing!
Salamat po.
Galing.
Nisip ko may bang-bang na nun, yun ang pinakanta ni Mami sa kanya nung bata siya.
<laughs>
May hashtag kami ngayong gabi.
Yes.
Ano eh?
Uh, before you promote your album, basa tayo ng mga hashtags nila. Pero ikaw, sumagot ka muna.
Mm, sige.
Hashtag bakit kasi?
Ang hirap naman ng hashtag.
Kahit ano, na pwede, ako, sinab- yon, bakit, bakit
Bakit kasi ang ganda ng boses mo?
Oh.
kasi may mga taong mahilig manloko? Yeah, pwedeng ganun. Pwede ka naman magpakaseryoso. Pwedeng mo re- relate sa love life, pwede naman kahit ano lang. Bakit kasi ang init ngayon?
Oo.
Bakit kasi ang daming tao ngayon?
Oo.
Kasi nandito ka.
Actually, <laughs> um, ano ba pwede nating, uh, ano, bakit kasi umulan kahapon?
Yon.
Ang dami tuloy, ano, na-cancel mga <laughs> lakad.
Ba- Na-cancel mo yung mga racket mo? Oh, racket ba?
Hindi.
Lakad lang.
Lakad lang naman.
Lakad
Hindi kasi
Pero importante din
lang.
biglang, biglang ulan naman talaga kahapon, nagbaha agad, di ba?
yun.
Oo, totoo.
Ang lakas din talaga ng ulan kahapon.
Hmm.
Pinaulan na nga kasi ni Lord kasi masyado daw maganda boses ni ano.
Oo.
<laughs> Wow!
Wow!
Bakit daw?
<laughs>
Oh, pero ito, makakasama natin si Morissette for this gap. Babasa na tayo ng bakit kasi. And then she's, she's gonna promote her album.
Hindi, paano nga mababasa?
Pwede kang, may, you have Twitter?
Wala ko internet. <laughs> Pwede ako makikonnect.
Bakla to ng tao. Pwede, pwedeng pwede.
<laughs> Ay, kaya lang kita, D J Cha eh.
Sige, ito, makikiconnect siya sa akin. I-follow nyo kaming tatlo.
<laughs>
Hashtag bakit kasi. Tweet nyo po kami ang Twitter account at Instagram, M O R one zero one nine Chacha.
Yung sa akin, at Bajismo.
And of course, yung kay Morissette.
Yung akin, it's Morissette, double S, double T. Yung spelling.
Eto na, ready ka na ba?
<laughs>
O, ito. Badge, ikaw nang bahala dyan. Pag-connectin mo yan sa'yo, ha. Babasa-basa lang ako dito.
Anong pag-connect? Wait lang.
Grabe to si Morissette Amon. Ang dami ng pera. Hindi bumili ng sariling wifi.
Ako ba mag...
Yan ang unang trivia na nalaman natin kay Morissette tonight.
Ang hirap kaya ng signal.
Wait lang, wait lang.
Sa sobrang dami niya pong pera, wala pa po siyang wifi. Grabe po talaga.
<laughs> Sige, pag
Teka, alam mo,
Wala ba tayong
magkakapera
last,
wifi dito?
ako.
wait, last time may dumalaw sa akin dito, I don't know if it's Alex Gonzaga or J C De Vera na umamin na up to now,
Sino yan?
Oo.
naka-prepaid pa rin daw. Natatanda mo ba kung sino yung guest natin na yon?
Uy, naka-prepaid din kaya ako.
Wala ata ako.
Naka-prepaid ka rin? Ang dami ngang mga artistang kuripot, no?
Promise!
Mga singer na kuripot.
Hindi naman. Mas ano lang.
Hindi naman.
Hindi!
Mas tipid lang.
Hindi, ako, ako din po kasi hindi ako matext na tao.
Matawag.
Hindi din.
Pinapayagan ka na ba ni Mami mag-boyfriend?
And, um, okay lang naman.
Bawal pa. We, pinapayagan ka na
Pero,
Hoy, feeling ko meron na.
niya magpaligaw?
ha?
Ah, feeling,
Mm.
Meron na ba? Meron na ba?
meron.
Wala.
Feeling ko wala.
Ha? Merong na, nanliligaw, pero wala muna.
O, parang bagay tong ano, background music.
Ilan taon na, ilan taon na ba si Morissette?
eighteen po.
Bata pa.
Bata pa pala.
So, marami pa itong makikilala. I suggest wag muna. O habang pagkoconnectin ka ni Badgie ng mga hashtag bakit kasi, para pumabasa
Asan nga ba? <laughs>
Paano ba, paano ba i-on to?
din ni Morissette. Hala, sa cellphone mo, hindi mo rin alam. Nakakaloka. Guys, meron ba kayo? Pa-connecting nyo lang si Morissette para makabasa ng hashtag, please.
Yeah.
O, ayan. Anyway, eto, babasa ako ah.
Ayan, ayan, ayan.
Galing kay uh, Anthony Samson.
Hmm.
Bakit kasi kailangan mo akong i-compare sa ibang tao?
Hmm.
Aba.
Nakakainis yung gano'n, no? Oo, yung kinukumpara ka sa ibang tao.
Medyo.
Yan,
Eh, iba-iba
Kahit, kahit sa
ganyan ka siya eh.
naman.
trabaho ko.
Hoy, I don't compare my exes to my new one, ha?
<laughs>
Bakit kasi ang daming tatanga-tanga pagdating sa pag-ibig, sabi ni Chona Bells. Bakit nga ba? Sa tingin nyo, Badge and Morissette, ba't maraming, ba't maraming tatanga-tanga sa pag-ibig?
Ano, ano sabi?
Nako.
Ganun talaga.
Julius Evangelista, bakit kasi mainit pa rin kahit na gabi na? Eh, summer nga, di ba?
No. <laughs>
Kayo, pagka naman tag-ulan, nagrereklamo pa rin kayo. Ang gulo-gulo nyo, ha?
Mm-mm.
Eto, si Alisa, bakit kasi ako na-fall sa taong hindi naman ako kayang saluhin?
Eh, bakit kasi?
Kasi ba't may mga tao ring pa-fall? Or, or it's the other way around, yes.
Assuming lang siya.
Bakit kasi assuming ka?
Oo.
Hindi ka naman pala gusto, ipinush mo pa. Anyway, um, oo, tsaka, para po sa ating producer na si T J, sana tama yung spelling mo ng bakit kasi. <laughs> Ang spelling po ng bakit kasi natin, K A S E ha. Huwag kayong
K A S.
I K S E.
maniniwala dito sa producer naming nag-tweet ngayon-ngayon lang.
Oo.
Eh, ito pa, basa pa tayo, go Badge.
Bak
Ito mula kay Christine, bakit kasi kailangan masaktan sa love?
Gerald Militante, bakit kasi ang daming umaasa, ang dami tuloy nasasaktan?
Eto, natawa naman ako dito. Kay Harvey Rojas, wala, sabi ko kasi wala akong internet. Sabi niya, bakit kasi?
<laughs> Ba't kasi wala kang internet?
<laughs> Baka wala akong internet. Sorry naman.
O ito, bakit kasi may mga taong judgmental?
Ba?
Ito mula kay Abigail Diaz, bakit kasi nakaka-addict ang Clash of Clans?
Ako, hindi ako addict doon.
Ako din.
Ako hindi.
Nagsi-C O C ka ba?
Diba?
Hindi po.
Hindi.
Hindi. Kami ni Morissette, ang kinakaadikan lang namin kumanta. Wow,
Ba, yeah.
Oo.
singer!
Iba,
Singer ako!
Yes!
ibang kanta naman yung ginagawa mo.
Uy, may song ka kaya?
Oo, may song ako. Hindi na nga nasundan eh.
Eh, ibang kanta kasi ginagawa mo, Ja.
<laughs> Ang, ang sama sa sarili. Sa ibang kanta, bongga ako dyan. O ito, bakit kasi ang sarap-sarap kumain from Alvina Toralba. Go Morissette, basa ka.
Oh, sabi ni Ja with Nina, bakit kasi iaasa sa signs? If it's meant to be, it will be.
Wow, ang ganda nun.
Oy.
Gusto ko yon.
Oh, pak.
Kasi meron mga taong manhead from Candice Wanapel. Well.
Mm-hmm.
Oh.
Ito mula kay Jonas Baluyot, bakit kasi ang haba-haba ng traffic sa EDSA?
Diyos ko, parang bago ng bago kayo dyan.
<laughs> Sabi ni Rica Jean Eunice, bakit kasi ang daming pa-fall?
Go, baby girl.
Ayan tuloy, ang daming umaasa.
Eto naman, from K D.
Hmm.
Bakit kasi iniwan mo ako ng walang dahilan? Oy, nangyari na sa'yo yan, baby girl. Di pa naman siguro.
Ano, ano yon?
You're, you're just eighteen eh. Yung iniwan ka ng walang dahilan. Hindi pa naman.
Hindi, hindi
Naka,
Hindi, nagka-boyfriend na ba si
pa.
naka-boyfriend ka na ba?
Morissette?
Wala pa po.
Oh, wala.
Wala.
Wag muna.
Wala pa pala eh.
Ako i-suggest, wag muna.
Oh, wala. <laughs> Sige.
Makakasira yan. Ay, hallelujah bigla.
Ba't may hallelujah?
Sa akin kasi nanggaling eh. Sa akin daw kasi nanggaling, kaya may hallelujah. Go, Badge. Ay.
Ito mula kay Jessame Agi, bakit kasi ang bitter mo?
Go, baby girl.
Um, sabi ni Eloisa Canlas one four three, bakit kasi may mga taong mapanghusga? Akala mo naman hindi tayo pare-parehong anak ng Diyos.
Mm-hmm.
Bang.
Si J C, bakit kasi konti na lang ang mga lalaking tapat? Oy, buti na lang jowa ko tapat.
Hmm. <laughs>
Kala mo lang.
Hoy, tapat yun. Ibahin niyo yun sa mga lalaki.
Kala mo lang. Kilala ko si Mike.
Ay, nako, ang dami mga pogi. Ang, ang sasama ng ugali, mga nanloloko. Boyfriend ko, hindi.
Ah, yes.
<laughs> Nagyabang. Okay, sige, tuloy, guys.
Uy, why not? Sabi ni Chini Babes, bakit kasi may mga malala- may mga lalaking nangongolekta ng babae?
Go, baby girl.
Ayun, nag- nag-connect doon sa sayo.
Yan, oo.
Oh, ayan.
Ikaw, Bad, sagutin mo yon.
Ano?
Ba't daw may mga lalaking nangongol... Bakit kasi may mga lalaking nangongolekta ng mga babae?
Eh, kanya-kanyang hobby lang yan.
Eto ha, ewan ko. Kasi kung morning person kayo, hindi nyo na kailangan sagutin to. Pero ako, from Clarice, sabi niya, bakit kasi ang hirap gumising sa umaga?
Sige. Actually nga, oo.
Hindi ka rin?
Actually, ako nga kanina na late ako <laughs> kasi hindi ako nagising sa alarm ko.
Nang maaga? Ayaw mo rin nagigising na maaga?
Mm-mm.
You like staying in bed?
Ko. Yes.
Oh, ako, ikaw, Badge.
Lalo pag malamig yung weather.
Ay, hindi. Pag may katabi, stay in bed.
<laughs> Pag wala,
Pag wala,
Ay, tayo.
bangon.
bangon.
O, ayan na, i-tweet niyo po kami.
<laughs>
But right now, let's talk about Morissette Amon's album under Star Music.
Yes!
Uy, congratulations, baby girl.
You know?
Thank
Last time nagkita kami
Oo nga.
you.
sa Banana Split,
Na-taping nga.
Oo nga, wala ako!
hindi niya...
Sayang!
Oo nga.
Yes, Badge, nakakaloka ka.
Nasa Korea.
Hindi niya alam na number one na yung album niya.
Oo, si D J Chacha po yung nagsabi.
Totoo ba? Totoo ba?
Opo.
Congratulations to you.
Thank you.
Etong self-titled album mo na number one na ngayon.
Sayang.
Ano bang pinaka-paborito mong song dyan sa album?
Um, syempre po yung carrier single po sa album namin na to is yung Di Mapaliwanag. Favorite ko
Oo,
Di
talaga.
oo.
mapaliwanag.
Yun.
Bakit? Bakit yon?
Ako favorite ko.
Mamaya patugtugin natin yan.
Ako maganda yung kanta. Maganda yung kanta actually.
Ba, maganda siya talaga kahit nung demo pa lang.
At saka, I think nasa ano na rin siya, top ten ng M O R.
Ay! Ay, number
Uy.
Yeah. Number seven na siya.
seven daw po ata.
Yeah.
Ayan, thank you.
Wow.
So, what's with Di Maipaliwanag? Bukod sa ikaw ang kumanta nito, bakit sa dinami-dami na magagandang kanta dito sa album mo, bakit yun ang favorite mo?
Wow.
It has eleven tracks, pero why Di Maipaliwanag?
Yos. Bakit nga ba di mapaliwanag?
Mahirap ipaliwanag siya eh.
<laughs> Hindi niya rin mapaliwanag.
Yun, yun. <laughs> Bakit kasi ang hirap ipaliwanag yun na?
Kung meron kang didedicate ng song na to, para kanino yan?
Hala. Naku, wala, wala eh.
Hindi, ako alam ko kung bakit hit siya kasi maraming taong nakaka-relate dun sa kanta.
Oh, bakit?
Sa message, sa
Hindi maipaliwanag yung feeling.
Actually, yes.
message ng song.
Yes.
Ah, sige, let, let's talk about the message of the song. For you, ano ba talaga yung ibig sabihin ng song na to?
Mm-mm. Ah, yung ano po, yung parang that feeling of liking someone pero hindi ka talaga sure. So, yun, di mo siya, di, di mo mapi-, di mo maipaliwanag, di ka, di mo alam kung ano talagang gusto mong gawin kasi baka ma-offend siya or maano, or baka hindi ka ready or takot ka masaktan. Kaya, um, nandun, litong, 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 lito, sabi nga ni K Z.
Mm. <laughs>
<laughs> Di mo alam kung anong gagawin mo.
So, ito yung pinaka-favorite mo so far dun sa eleven background natin ngayon.
Mm-mm.
May ano, may, <laughs> ewan ko ba?
Naligo ka ba?
Hindi, hindi ko rin sure eh. <laughs> Hindi sure kung naligo.
Ba?
Ay, daming ganon.
Bakit kasi?
Wow.
<laughs>
Sample, sample.
Ano yan? Wait, kanta ni Sharon yan dati?
Nung song na yon. Yes, oh, originally done by
Opo.
Talaga?
Miss Sharon and now,
Then, may version po ako sa album.
Wow.
sample nga.
Sample, um, mahal kita, mahal mo siya, mahal niya'y iba, mas mapalad ka, mahal kita, sa'kin walang nagmamahal.
Galing ng batang to, nakakainis, no?
Char.
Galing.
Pag kumakanta na siya, grabe, no?
<laughs> Thank you.
Yes.
Ay.
Tsaka yung ano,
Tapos paganda ka ng paganda.
Ay, naku,
yes, yung itsura niya.
Bongga ka dyan.
Kasi yung last time na nakita ko siya was two year,
salamat.
Baby girl pa siya.
two years ago ata, kakatapos lang ng The Voice.
Ako, you know what?
Ano yun?
Wow.
Stay, uh, station, shoot ng Station I D Christmas. Naalala mo?
Yes, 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 yes.
Sa dressing room. Doon kami una nakita.
Sa dressing room.
Ako, mas gusto
So, ibang-iba pa siya noon.
<laughs>
ko makita si Morissette for a change lang. Gusto kita mag-short hair ng very light lang.
Oh my goodness.
Oh, kasi it's summer naman.
Actually, all my life, hindi ko pa na-try.
Let's see. Oh, why, why not?
Parang hindi naman bagay.
There, uh, parang feeling ko bagay. Maganda kasi yung facial features niya eh.
Ano kasi, pero ano, face ko,
Kung
<laughs>
chubby.
chubby ka, ano yung face ko? <laughs> Charot.
<laughs> Ang ganda kaya ng face mo.
Chabingi. Yung, yung face mo, chabingi.
Grabe si Morissette. Anyway, eto na nga.
Hindi.
How do you feel na yung self-titled album mo ay number one na ngayon?
No.
You wanna say thank you to everyone who supported you?
<laughs> Ay, sobrang, sobrang grateful po ako sa, syempre sa lahat po na bumili ng album ko, sa lahat ng nag-request ng mga songs ko, syempre sa mga Mowienatics at Morissetters na laging sumusuporta talaga all the way. Thank you talaga. And sa other people na kahit hindi Mowienatics, Mowienatics, <laughs> ano yun? Mowienatics ay patuloy pong sumusuporta sa akin. Maraming maraming salamat po.
At,
Hindi, kasi napaka ano naman talaga.
At syempre sa Star Music, thank you, thank you.
yes, invite everyone to get a copy of your album. Kahit number one na siya, gawin pa natin mas number one pa.
<laughs>
Number
Yun.
Let's do this.
one na, number one pa, oh.
Oo, i-point zero natin. Okay, mga <laughs> Morkada, of course, um, I would like to invite all of you to please grab a copy of my self-titled album under Star Music. Of course, featuring my career single, Di Mapaliwanag, and available na po siya sa mga record bars nationwide and sa mga online music stores such as star music dot com, amazon dot com, my music store dot com dot p h, and iTunes Store worldwide.
Ayan, at may mga upcoming events po siya sa April twenty-five.
Oh. Opo. Sa April twenty-five po, nasa Aliwan Festival Show po ako sa Aliw Theater. April twenty-six sa Golden Screen Awards at R C B C Plaza. May one, nasa...
Hindi ka busy, girl. Hindi ka busy dyan.
<laughs> Hindi ko nga rin po alam nito eh.
Oo.
<laughs>
Eto, May, nagulat ka na lang
<laughs> Nagugulat na lang.
Oo, ganyan.
today. Ngayon wala nalaman. May one.
<laughs> Sa May one, nasa Cabanatuan, Nueva Ecija po ako. May two sa M O R Summer Event.
Uy, hindi ko rin alam to. May summer event kami.
Ayan na. <laughs> Mana-mana lang yan, Chi!
<laughs> Pareho tayo.
<laughs> Ayan.
Ngayon ko lang din, ngayon ko lang din
Saan yan? Saan yan?
Sa...
nalaman to, ha?
<laughs> Sa eight Waves.
May M O R summer event sa May two.
Sa
Oh,
Sa eight
eight wave.
sa eight Waves <laughs> Santa Rita.
Waves. <laughs> Sa May twenty-four.
Gusto ko, hindi mo alam. And then, actually sa May two din, after naman ng event na yun, punta akong Alcala, Pangasinan.
<laughs> Meron pa. Yon. And May
Wow.
And then, May twenty-four, ASAP Cebu!
twenty-four.
Yes!
May, May,
Ma, ano, Morkada nga Bisaya diha mayong gabi eh. Sa May twenty-six sa Kawasaki event and May twenty-seven to thirty nasa Dubai po ako.
ayun. Sarap.
Wow!
And then, July twenty-six to July, ay, June, excited.
June twenty-six.
<laughs> June twenty-six to July six, um, nasa New Jersey and Virginia po ako for a T F C event.
Sarap. Kasama mo pa rin si Mommy doon.
Sarap.
Always.
Alam mo, isa pang hindi nyo alam about Morissette is si Mommy ang laging nagdo-drive for her.
Ano?
Sabi ko nga kay Mommy, no, andyan si Mommy, alam mo, I swear, nung nasa, Brad, nung nasa Banana Split taping, si Mommy nag-drive for Morissette.
Wow. Wait, andiyan ba si Mami? Where? Asan? Hi, Mami! Oh.
Sabi ko, Mommy, ikuha mo na ng driver si Morissette.
Oh.
Eh, gusto ni Mommy nakabantay talaga.
Wow.
Ang taray ni Mommy, always there for Morissette.
<laughs> Yes.
Anyway, you'd like to say thank you again to everyone.
Of course.
Uh, invite everyone. Go, baby.
Again, uh, mga Morkada, please grab a copy of my album. Available na po sa mga stores and online stores. And yun po, maraming salamat lang po talaga sa lahat na nag-suporta, lahat na sumusuporta <laughs> sa akin.
Kita mo, may napatay akong lamok. Nakakainis.
Maligo ka kasi!
Ay, gusto niya rin bumili ng album.
May napatay akong lamok. Ay, nako, totoo. Tuloy mo. Sorry, baby girl.
<laughs> Okay lang. Yun po, maraming salamat sa mga Bisaya diha maayong gabii ug daghang salamat kaayo kaninyong tanan.
Uy.
Bang!
The next big diva,
Oo naman.
Bang!
Morissette Amon.
<laughs>
Good luck, baby girl. Huwag ka magbabago, ah.
Good luck.
Ang layo na narating niya ngayon from, from uh, kung saan siya nagsimula, of course, uh, The
Yes, yes. Yes, ang layo. Mm.
Sa The Voice.
Voice. Hanggang ngayon na number one na yung album mo. Congratulations.
Char.
Kasi yung iba kasing artist, dyan kinakabahan eh.
Mm.
Yung kapag sa contest nag-shine sila, pag nagsolo sila, paano na? Ang dami, kasi may mga nanalo, tapos hindi naman, ha, oy, hindi naman lahat.
Paano na? Gaya nino? Hindi!
<laughs> No, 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 no.
Sa mag...
Ito yung sinasabi natin na minsan, hindi porke sa show, ikaw ang nanalo, bobongga career mo eh.
Oo. Oo naman, oo naman.
Yun, opo.
Sometimes yung mga runners-up, yun pa yung mas bongga yung career.
Yun pa, yun pa.
So congratulations, baby girl.
Thank you.
And to everyone supporting Morissette, ito, sigurado akong kanina nyo pa inaabangan na, uh, ito. Let's play a song from... Bago yon, i-tweet nyo kami ni Badgie para sa inyong mga hashtag bakit kasi.
Yep.
Uh, our Twitter and Instagram is M O R one zero one nine Chacha.
Yung sa akin naman, at Bajismo.
Pwede rin po kayo mag-text sa two three six six M O R Space Manila Space ang inyong uh, mga sagot sa hashtag bakit kasi, and then send it to two three six six and on facebook dot com slash M O R one zero one nine and Chacha one zero one nine.
six six. You know.
Baby girl, ikaw mag-intro ng sarili mong song.
Ay!
Maiba lang.
Yes, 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 yes.
<laughs> Oh, sige, sige.
Ialay mo sa lahat ng mga sumusuporta sa'yo.
Eto, mga Morkada, thank you once again po sa lahat ng suporta nyo. Here is the carrier single of my debut album, my self-titled album, na theme song din ng bagong Korean novela ng A B S C B N na My Lovely Girl, Di Mapaliwanag.
Di mapaliwanag, di mapaliwanag,
Sadya nga ba o tadhana na mula nang ikaw ay nakita sinta? Kislap ng iyong mata ay nadarama na ikaw na nga, na ikaw na nga. At sa paningin, pag ikaw ay wala, sa isip ay laging nag-alala. Labis ang tuwa pag narito ka. Ikaw na ba? Ikaw na ba? Sa iyong tabi, ang puso'y di mapakali, ngunit di mapaliwanag, di mapaliwanag. Pag-ibig sa'yo'y tumitindi, ngunit di mapaliwanag, di mapaliwanag. Sana'y wag nang matapos pa ang pag-ibig na ating nadarama. Pag-ibig ba'y pakpak at parang lumilipad? Ikaw na nga, ikaw na nga. Sa iyong tabi, ang puso'y di mapakali, ngunit di mapaliwanag, di mapaliwanag. Pag-ibig sa'yo'y tumitindi, ngunit di mapaliwanag, di mapaliwanag. Ilang ulit nang sinubukan, pag-ibig ba'y sadyang kay hirap maintindihan? At giliw sana'y ingatan ang pagmamahal at huwag masayang pag-ibig na nilaan. Ngunit di mapaliwanag, di mapaliwanag. Pag-ibig sa'yo'y tumitindi, di mapaliwanag, di mapaliwanag. Ngunit di mapaliwanag, di mapaliwanag. Pag-ibig sa'yo'y tumitindi, ngunit di mapaliwanag, di mapaliwanag.
Taping na sila yata nagpicto.
Tumunog na naman ang gandingan ng mga iskolar ng bayan. Ang tunog nito,
M O R one oh one point nine for life!
Akala kasi ng iba, wala nang nakikinig ng radyo. Pero buhay na buhay pa rin ito dahil sa M O R. Kahit sino nakaka-relate dito, bata o matanda.
Nandito lahat kasi ng latest music, balita chika, ano mga uso, wala ka nang hihingin pa.
Maraming salamat sa mga iskot-iska ng U P L B at sa Gandingan Awards for awarding us as Best F M Station and D J Chacha Babes as Best F M D J.
Meron kasing